Ito,
Yan, yun yung sanga yan. Yung delikado yan. Taas po niya, mga kababayan.
wala na.
Pa.
Wala na.
Ito pa, yan.
Dapat ari pinanghuli ko pala.
Oo nga. Hindi akit ka uli.
Lilipat ako ng Ha?
Akit ka uli. Baba muna ikaw. Doon ka umakyat. Ito ang delikado.
Lambot.
Pag yan ay na...
Lambot. Oo, lapit na pumunta.
Pero siyan yung mga yan. Yan, yan. Yan yung mga yan. Kaya mo?
Mataas. Ang nalay na yung mataas. Layo, oh.
Walang tungtungan?
Wala. Kaya, oh.
Ah, wag. Delikado.
Daming nakakawat lang.
Ito po ang Taiwan. Si Tarzan dumayo ng Taiwan. Ayan, nakikita nyo po, mga kababayan. Oh, ingat. Ayan naman, oh, mga kababayan. Hindi yan gagamit ng hagdan. Oh. Hindi yan nagamit ng hagdan.
Ano ito? Ano na yan?
Hawag na yan.
Malayo naman dito. Ayos na. Ayos na isa.
Yun nga sana, Wakli Eros yun, oh. Oh, yan, oh. Oh, yun, mga kababayan, akit yan sa puno. Nandiyan na po ang bagyo.
Dahil yung trabaho pa naman.
Linaw nito. Ang dilim na kita ka pa rin eh. Oh. Ang dumi ng paa mo.
Ate. O, sige lang, sir.
Teka lang, di na kita makita. Pero sa camera, kita ka. Saglit, saglit. Saglit.
Yung motor. Ay, hindi pala. Sige.
Yan.
Uy, natamaan yung motor.
Oh.
Diba, sa motor ni Utoy? Maliit. Kapit lang yan. Diba? Wala. Okay na lang tayo na yun.
Yung motor ko, Eros. Ayan, tinamaan yung aking motor.
Bayaran mo.
Bayad, iPhone 16. Akin ang cellphone mo.
Gulpi yan, dalawang motor na tamaan.
Ah, kita nyo po. Ang galing niya, no? Eros, isa pa, nakalimutan mo. Alisin mo yung mga ano yun, no? Yan yung mga dahon dito. Hindi, dito ko na umakyat, dito. Dito ko.
Alin yung dahon?
Ayan yung mga na dito sa, dito.
Yan?
Oo.
Ay, ano?
Yung mga tuyong dahon. Oh, kita mo naman, oh. Galing umakyat niya, no? Parang namumuwag lang ng bahay ng pukyutan, no? Eros, may ano? May bahay ng pulot. May pulot. Wala. Linaw nito. Pag sa mata ko, madilim. Pero pag sa camera nito, ang linaw. Oh. Yan. Yun lang, nakasabit. Ano yan? Ba na? Yan. Ganyan mo. Ganyan mo yung camera para close.